Hello, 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 good morning, good morning. May nakita akong isang nag-comment doon sa aking post patungkol nga doon sa kay Sara Duterte intensyon, bakit nag-file ng petition for certiorari and prohibition with urgent application for temporary restraining order and a writ of preliminary injunction. Si Mr. Kaubay. Mr. Kaubay, wala naman din akong tawa. I really appreciate na inantay mo ang aking kasagutan. So, eto na nga yun. This is for clarification and to expound my previous posts. Okay. Ang sabi kasi niya dito, guys, so ano ang issue ng petition and certiorari and prohibition? Wala namang illegal na ginawa nila at wala namang nakasaad sa batas na hindi pwede mag-file ng petition for certiorari ang akusado. Bawal na ba mag-file ng petition? Naputo lang dito. So ito ang kasagutan natin, Mr. Kaubay. Wala naman tayong sinasabi na bawal mag-file ng petisyon, oo, sa Korte Suprema or kung sa anumang lower court na meron kang ikinaklaro, meron kang hihingin. Oo, maliwanag din, maliwanag tayo dyan, wala akong maling sinabi na hindi ko sinabi na mali ang mag-file ng petisyon. Ang kinaklaro ko dito at ang ginigiit ko ay yung intensyon ni Sara. Bakit siya nag-file ng petisyon? Dahil maliwanag sa first page na yan, Sara wanted to nullify the verified complaint. Oo, dahil di umano ay nalabag nito ang one year ban rule. Okay, himayin natin kung bakit ako nakarating dyan sa contention or sa naratibo na yan, dahil ito yung mga dinadala palagi ng mga DDS supporters at mismong si Sara Duterte na ang kanyang mga alegasyon ay hayagan niya itong harapin sa korte. Oo, nililinaw natin na ang Senate ngayon ay na-transform na into an impeachment court. At ang ating mga senador ay naging senator judges na na maglilitis sa impeachment, iko-convict, paglilitis, tama. Oo, base doon sa naipasa sa kanilang articles of impeachment from the Congress. So ang tinatanong ko dito at nililinaw ko, and this is what I'm trying to stress out, ay kung may intention si Sara na kaharapin ang mga asunto laban sa kanya, bakit kailangan pa niyang mag-file ng petition nullifying the verified complaint na na-transform na into an articles of impeachment?
And pangalawa kong gustong ililinaw dito, alam nating lahat that Sara is a lawyer. At sa ang pagiging sa mga may idea or may legal na kaalaman or naglo-law school, second sem pa lamang sa constitutional law, alam na kung kailan nag-umpisa, mag-uumpisa ang one-year ban rule patungkol sa pag-file ng verified complaint na magiging basihan para pagdeliberasyonan at magiging articles of impeachment. Alam ni Sara ang word initiate. Dahil yan ang maayos na nailapag from the time the Congress initiated, oo, the verified complaint at ito ay na-receive na ng Committee on Justice. So then, the one-year ban rule will start. So, ililinaw din natin na alam ni Sara Duterte na isang abogada, oo, na pwede namang mag-receive kahit a hundreds of verified complaint. Pero hindi ito ang mababasihan ng counting ng one year ban rule. Dahil ang babasihan dito, when it was initiated, oo, at natanggap na ng Committee on Justice, yun na yun ang start ng one-year ban rule. Okay? At ito ay maayos na nakasaad sa Francisco Jr. versus House of Representatives. Alam ni Sara Duterte yan na isang abogada. Now, ibabalik ko sa akin may point of order. <laughs> Oo, para maintindihan natin <laughs> dalawa, ano, or sa mga viewers dito. Na ang ginigiit ko ay ang intention ni Sara. Hindi ko kini-question at sinasabing mali ang mag-file ng petisyon kung yan ang naiisip niyang remedy para mabarahan ang asunto laban sa kanya. Again, the clue here is bara, para mabarahan at binabarahan niya. Kung gusto naman niya pala na harapin ang asunto laban sa kanya. So ano to tawag natin? Oo. Para-paraan lang. Anyway, I am very, very, ano, kumbaga, gusto sana kitang maimbitahan ng one-on-one, live-to-live debate sa TikTok. Oh, you can search my ano naman, you can PM me para mailawig natin ang diskusyon. Okay?